Ito nga daw ang tunay na lagay ng injury ni Jarred Vanderbilt na talaga nga namang nagpakaba sa maraming Lakers fans. Well, ibinalita kasi ngayong araw ni Shams Charania pati na rin ni Dave McMenamin update dito nga kay Jarred Vanderbilt. Well, inaasahan kasi na malapit na ang pagbalik ni Vando and by this December nga daw ay maaaring makabalik na siya. Pero mga idol, may nireport nga ngayong araw, sabi dito, return for Lakers Jarred Vanderbilt delayed by fluid in knee. Well, ayon nga sa report, Lakers forward Vanderbilt has recently experienced nga daw fluid in his left knee during nga daw ng kanyang pagre-rehab sa kanyang both feet matapos ng kanyang procedures. At ang kanyang tinatarget na pagbalik nga daw sa Lakers ay this January. And well, it only means mga idol, may panibagong ang injury na naman ito ngang Lakers forward. Matapos ng left and right foot injury niya ay sinamahan naman ito ng kanyang tuhod. Na talaga nga namang hindi magandang balita para nga sa mga Lakers fans na inaasahan nga ang pagbabalik ni Vando. At alam nyo ba mga idol, itong si Christian Wood ay merong same injury na fluid in his knee and out nga siya mga idol since March pa. Since last season pa na out ito nga si Christian Wood. Kaya nga nalalabuan ng maraming Lakers fans sa maaaring pagbalik ni Vando by next month na agad, January, kung saan itong si Christian Wood ay inabot na ng ilang buwan nang dahil nga sa same injuries. At talaga nga namang ito'y malaking problema sa team ng Los Angeles Lakers at mas lalo nga tuloy silang mapipilitan na kumuha ng trade para nga i-fix ang kanilang main problem ngayong season na defense. Pang number twenty-four ang Los Angeles Lakers at inaasahan sana nila na si Vando babalik na ngayong buwan para nga matulungan man lang sila dito nga sa kanilang malaking problema. Dahil alam nyo ba, last year mga idol, nung si Vando ay naglalaro para sa Lakers ay top five defense ang L A Lakers kapag itong si Vando at A D magkasama sa court. Pero ngayong walang si Vando ay pang number twenty-four ang team ng Los Angeles Lakers. Ganyan nga kalaki ang impact neto nga ni Vando sa team ng Los Angeles Lakers. And basically, mga pinoproblema ng Lakers ngayon, transition defense, ang paghahassle pagdating sa depensa, playing the passing lane, extra hustle plays, ayun mga idol ay play style nga mismo neto ni Jarred Vanderbilt. Kaya nga't hinihintay talaga nila ito. Ang problema lang ay patagal nga ng patagal ang maaaring pagbalik niya dito sa team ng Lakers. Kaya nga ngayon ay hihintayin na lamang natin ang magiging galaw ng Lakers organization neto ni Rob Pelinka kung patuloy niya bang hihintayin ito ngang si Jarred Vanderbilt para matulungan ang problema ng Lakers na defense at hindi siya gagawa ng trade, or ipupull niya na nga ang trigger mga idol at kukuha na ng player na makakatulong nga sa kanila pagdating sa depensa. At yan ang ating abangan in the next few weeks mga idol, dahil medyo mainit-init na rin ang pangalan ng team ng Los Angeles Lakers sa trade market, lalo na nga't nag-i-struggle pa nga sila at talagang bumabagsak na nga sa standings dito nga sa Western Conference. Pero anyways mga idol, kayo ba? Ano bang masasabi nyo patungkol nga sa balitang ito patungkol kay Jarred Vanderbilt? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion.